Okay, kamusta mga boss? Araw ng Sabado, April 20. Sa mga naghahanap ng murang relo, marami tayong bago ngayon. May mga Tag Heuer F1 tayo. May mga Rolex din tayo. Datejust, Day Date, tsaka Daytona, no? Tapos ito yung bago natin, Seiko. Ito pa. Tsaka isang G-Shock. Okay, dito muna tayo sa F1 Tag Heuer. Ito ang pinakamabentang relo. Meron tayong Pepsi, no? Pepsi ang tawag dito sa ganitong kulay na bezel, eh, no? Blue and red bezel. Yan, may dumi yung salamin, eh. Itong F1 natin, may date na rin siya. Tapos stainless steel na rin ang bracelet niya. Kaya mabigat, no? Ito naman yung likod niya. Quartz. 2,000 lang to. 2,000. Ayan, premium copy, no? Sa mga hindi nakakaalam, no, replica lang to mga binebenta ko. Pero ang mga makina nung iba dyan, Japan, karamihan Japan, no? Kaya solid na solid. Ayan, 2K lang tong F1 natin. Ganda ng dial, oh, metallic blue. Meron din tayong white Pepsi. White dial. Ayan, mamili na lang kayo mga boss. Tapos pag may napili kayo, screenshot nyo, send nyo sa Facebook page ko, Peter Paul Cadiente. Tapos ito naman yung tinatawag nilang Batman. Black and blue bezel, no? Ayan. Solid na solid, 2,000 lang, meron ka ng magandang relo.
Pare-pareho lang naman sila ng bracelet, pati likod. Ayan, quartz. Pakita ko na lang sa inyo yung mga available na kulay. Ito, meron tayong red. Madumi yung salamin eh. Punasan ko muna. Ayan. Red. Meron din tayong green. Ito pinakamabenta, green eh. Ayan, ganda oh, metallic green. Tapos meron din tayong blue. Blue dial tsaka blue bezel. Ayan. Ito orange, bago lang to eh. Dati walang ganitong kulay eh. Tapos white dial, black bezel. Ganda rin no, simple lang. Tsaka isang black dial. Bali, siyam lang tong F1 natin na tig 2K no. Ayan. Yan lang ang tig 2K natin na F1. Next naman natin itong F1 Alonso. Ito mas mataas to mga boss. Mas mataas ng 500. Rotating bezel to. Bali ito yung seconds niya. Tapos ito naman yung date niya. Pindutin natin. Ayan, gumagalaw na yung malaking kamay. Pagka i-stop nyo, pindutin nyo lang ulit. Tapos pagka ibabalik nyo naman, itong nasa ilalim. Babalik na siya sa dati, no? Ayan, 2.5 tong F1 Alonso natin mga boss. Solid din. Ito yung likod niya. Ito big face oh, sa mga naghahanap ng big face, meron tayong F1. Nasa baba yung seconds niya. Tapos meron din siyang date. Pindutin natin. Ah, pagka pinindot pala to, gagalaw din tong nasa kanan, no? Stop natin. Balik natin.
Yan, 3.5 lang to. 3,500. Laki oh, bigat. Kapal niya oh. F1. Isa lang to. Itong big face natin na F1. Tapos meron ulit tayong Red Bull. Ito marami kasi nagtatanong sa akin ito eh. Red Bull. Ito yung seconds na sa baba, yung kulay pula, no. May date na rin siya. Ito yung bracelet, stainless steel din. Ganda. Ito yung likod niya. May nakalagay na Aston Martin Red Bull Racing. Parang original, no? Ito mga tig 3.5 natin mga boss. Japan na ang makina na ito eh. Kung di ako nagkakamali, VK63A ang makina niya. Japan. Kasi meron akong binuksan yung Carrera. Nakita ko eh, Japan yung makina niya. Yan, 3.5 yung Red Bull natin, no? Tapos meron tayong dalawang Carrera. Ito, ang ganda ng kulay ng dial niya, oh. Metallic green. Bali yung seconds niya nasa baba din, pati yung date. Ang gusto ko naman dito sa Carrera, yung bracelet niya kasi maganda yung lock, pipindutin nyo na lang. Hindi na kayo mahirapan, no? Ayun, no, pindutin natin. Ah, may sticker pa eh. Ayan. May dikit pa, oh, di ba? Ayun, parang original na, di ba? Sa F1 kasi hindi ganito yung lock eh. Ito gusto ko sa Carrera. Ganda yung lock ng bracelet, no? Ito naman yung likod niya. Ano ba nakalagay sa likod? Ayan. Carrera. 3.5 lang to. Meron din tayong white dial. Ayan, oh. Tapos yung kamay niya, rose gold. Ganda. Japan ang makina na ito. Solid na solid, no? Halagang 3.5. Japan na yung makina. Ito naman yung likod. Carrera. Tag Heuer. Ganda rin, no?
Dito naman tayo sa Seiko, no? Sa mga naghahanap ng Seiko, ito yung bago natin. Meron tayong gold. Bali, gold pala lahat, no? Pati yung dial niya, gold. May day date na rin. Ayan, Saturday 20. Rotating bezel na rin. Kaya lang yung bezel niya, no, walang tunog, no? Ngayon lang ako nakakakuha ng ganito. Yung pagka inikot niya yung bezel, hindi tumutunog. Siguro ganyan talaga, no? Ayan. Ganda, oh. Ito naman yung bracelet niya, gold. Solid na solid. Made in Japan. Kagandahan sa Seiko natin mga boss, puro Japan ang makina. Ayan, oh, kita yung makina niya, oh. Made in Japan. Ayan, baka kursunada nyo to mga boss, 4,000 lang to. 4K. Meron ka na magandang relo. Next natin tong rubber yung strap. Ito mas mura to. Kinaganda naman dito, day date na, no? Kasi yung nakukuha ko dating rubber ang strap, date lang ang meron, no? Ito day date na meron. Day date na siya. Rotating bezel din to. Siyempre makina niya, no? Japan din. Yan. Lahat ng Seiko natin automatic. Made in Japan. Maganda rin ang quality ng strap niya, no? Maganda yung pagka-rubber niya, makapal. Yan, may Seiko pa nakalagay. 3.5 lang to. Tapos itong Seiko 2 na natin, isa na lang. Ito pinakamahal nating Seiko, no? Ceramic bezel kasi ito eh, no? Ceramic bezel to eh. May day date na rin siya. Tapos yung strap niya mas maganda, no? Ayan, no? Makina 4R36, made in Japan. Yan, 5K lang to. 5,000. Isa na lang to.
Bali lima lang pala Seiko ko ngayon, no? Ito pa yung dalawa. Mamili na lang kayo dito, 4,000 lang to, pagong. Ayan, no? Meron tayong blue, tsaka orange. Bali, rotating bezel din, may day date, automatic. Japan din ang makina, 4R36. Ayan. Ito yung bracelet, maganda. Maganda yung lock niya. Double lock. Ito naman yung likod niya. Special edition. Pagong. Tapos sa mga naghahanap naman ng Rolex, meron tayong Datejust, tatlong pirasong Datejust. Isang green. May date na, oh, ayan, oh. Automatic ah. Maganda rin yung ano nyo, premium copy, oh, kita nyo. Sa ilalim nung salamin, sa gilid, ayan, oh. May mga nakalagay na Rolex, no? Tsaka tong crown niya sa salamin. Bukod kasi sa crown dun sa yung print, meron pa sa salamin, eh. Oh. Ewan ko kung kita nyo, ayan, oh. Parang original talaga. Tsaka dito may nakalagay na ano, 18K, no? Ayan, oh. Hindi makita eh. 18K. Jubilee yung bracelet. Ayan mga boss, sa Datejust natin 3,000. Saktuhan lang yung sukat niya, no? Hindi siya malaki, hindi rin maliit. Sakto lang, no? Ganito yung mga gusto kong size ng relo eh. Datejust, ayan. Merong green. Itong blue, sa tatlo, eh, dito ako nagandahan. Eh. Ganda ng pagka-blue niya, oh. Ayan, pili na lang kayo mga boss. Ito naman yung black.
Tapos sa mga naghahanap naman ng Datejust, ito meron tayong Datejust gold. Pati yung bracelet gold din, dial. Ayan, Saturday 20. 3,300 naman to. 3,300. Day date. Tapos Daytona Panda. Ito mabenta rin to. 3K lang to. Isa na lang to. Panda. Tapos sa mga naghahanap ng Submariner, meron tayong black. 3K lang rin to. Rotating bezel. Ayan. Automatic syempre, no? Tapos sa Deep Sea, ito pinakamahal nating Rolex, no? Ito rin yung pinakamabigat. Ayan, kapal kasi, oh. Bali, rotating bezel din. Tapos, may date siya. Dial niya, blue. Ganda rin, oh, ayan, oh. Pakita ko yung gilid, no? Ang bigat, solid. Ang kapal nung salamin niya, oh. Pakita ko yung likod. Ito yung likod niya. Dito naman sa Deep Sea, 3,500. Dito naman tayo sa G-Shock. Meron tayong isang pirasong G-Shock. Hindi nga lang ano, no? Hindi nga lang digital, no? Galing na ito, may ikot to. Ito ata yung seconds niya, eh. Tapos, may date na rin siya. Pindutin natin. May umiikot sa taas, oh. Parang LEC, no? Galing. May ilaw na rin nga pala to, no? Ayan, oh. Tapos sa bracelet naman, stainless steel. Ayan. Ganda, oh. Ito naman yung likod niya.
Solid din, no? Bigat, mabigat siya. Ito 2.5 lang to. G-Shock. Tapos meron tayong Rado. Ito bago rin to. Black dial, gold. May date na rin siya, oh. Yan, medyo mabigat din siya, no? Quartz. 2,700 lang tong Rado. Yan, baka kursunada nyo, no? Isa na lang to. Rado. Tapos may Fossil tayo. Big face. Gold. May date na rin siya. Rotating bezel din. Bali, 2.5 lang to. Meron din tayong green. Rotating bezel din. May date din. Yan, 2.5 lang sa Fossil, no? Tapos yung Breitling natin, isa na lang. Seconds niya nasa baba. Ayan. Tapos may date na rin siya. Ganda rin siya, oh. Ito yung strap niya. Napakakapal. Ito yung likod niya, oh. Ito mga boss, may sticker kasi to. Kaya kung mapapansin nyo may mga gasgas, no. Pero ano lang yan, sticker lang yan. Pagka inalis nyo yan, makinis pa yan, no. Sa Breitling natin, 3.5 lang. 3,500.
Tapos sa mga naghahanap naman ng Technomarine, meron pa tayong tatlong piraso. Itong Technomarine natin, Japan din ang makina nito eh, kaya solid na solid. Quartz. Tapos may date na rin siya. Strap niya solid din, napakakapal, no? Ayan, may Technomarine pa oh. Japan ang makina nito. Dito naman sa gold, rotating bezel. Ayan, may date na rin siya, ayan. Japan din ang makina nito. Ganda rin ng strap niya, ang kapal oh. Solid na solid. Logo ng Technomarine. Ayan, 3.5 lang to. Nandito pa rin yung Technomarine natin na blue, no? Ayan, may box na siyang kasama. Ito mas mataas to, 5,500 to mga boss. Maganda kasi siya oh. Makapal din yung strap niya. Ganda ng kulay niya, oh, metallic blue. Mataas kasi kuha ko dito eh. Yan, 5,500 to. Ganda ng box oh. Quartz. May date na rin siya, ayan, nasa baba. Tapos meron tayong isang AP Audemars Piguet. Ito, Japan din ang makina nito. Meron din siyang date. Ang ganda ng ano niya, no? Ayan, pansinin niyo yung dial. Ang ganda, no? Parang Lego, no? Ayan, ito yung seconds niya, nasa baba. Solid din yung ano niya, no? Strap niya, no? Makapal. Ito yung likod niya. Ayan, 3.5 lang tong AP natin. Audemars Piguet. Tapos, ito yung Casio natin, no? Itong Casio natin, ano to, original to. May box na kasama to. Maganda rin naman to. Ayan, may day date siya, oh. Ayan, oh, Saturday. Tapos, 20. Stainless steel na rin yung bracelet niya.
3K lang to. Casio. Tapos meron tayong illuminator digital. Pailawin natin. Ayan, kulay orange yung ilaw niya, no. Ganda rin to. Ganda ng kulay nung strap niya. Ito yung likod niya. Oh. Ito 2.5 lang to mga boss. 2.5. Ayan mga boss, no. Kung may nakursunadaan kayo dito sa mga binibenta kong relo, bali paki-screenshot na lang tapos send nyo sa Facebook page ko, Peter Paul Cadiente. Ito po. Diyan kayo mag-PM mga boss, no. Mode of payment, GCash na lang mga boss, no. Okay, maraming salamat mga boss.